Honey, my love!
Sinasabi ko na nga ba kilala ko yun eh.
Honey!
Andy? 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 Sinasabi ko na nga ba kilala kita eh.
Kilala mo siya talaga.
Patahol-tahol ka pa, ha?
Di patahol-tahol ka pa.
Meow. Meow.
Paano naman di lalaki problema mo? Nagpahuli ka sa akto.
Kasalanan mo naman pala nangyari, Kuya Andy. Maganda ba siya?
Hey, tama na nga kayo. Imbis na makatulong kayo sa problema ko, lalo nyo lang ako binabaon eh. Ang mahalaga ngayon, eh makaisip tayo ng paraan para bumalik dito sa Gracia.
Eh bakit hindi natin siya haranahin?
Oo nga, Tay. Ba't hindi natin haranahin si Nanay?
Hey! Wala kayong originality!
Ang galing mo palang kumanta, Andy.
Talaga.
Ow! Andy!
Andy, talagang hindi ka na magbabago!
Hoy! Lumayas ka! May babae ka pala!
Ay, lulay! Lumana ka pa! Andy! Ayaw na bakit ang rito? Walang hiya! Walang hiya!
Bumalik ka rito!
Magsama kayong dalawa!
Alay ko, Andy, mapapasubo ka dito.
Wala yan, sisiw yan.
Sisiw. Eh sabi ng kamag-anakan niya, papagwapuhin daw. Tingin ko, hopeless na yan eh.
Walang hopeless-hopeless sa akin. Pag ginamit ko dyan ang galing ko, yung artistry ko, abay, hindi ko lang pagapugihin yan, pasasayahin ko pa yan.
Kaya mo, Andy!
Oh! Ayos na.
Uy, okay ah.
Okay. Ayos na ayos.
Ayos.
Sige, labas na yan. Labas na.
Teka! Hindi tayo pwede lumabas sa pinto!
Bakit?
Si Boss Valentino dala kasi yung susi.
No problem. As usual, dito tayo dadaan sa beauty parlor. Sige.
Hi. Hello.
Hi.
Saan kayo pupunta?
Doon! Dadalhin ako ni Edong sa playground, di ba?
Ha?
Oo.
Ay, oo.
Kayo?
Ha? Doon. Sa mini park. Di ba?
Hmm? Oo rin.
Tara, Jeline.
Ano?
Alam mo, mas maganda yata ang view rito kaysa sa mini park eh.
Ah, kanina yun?
Mukhang may ibig kang sabihin, ah.
Ako? Wala. Oh, di ba?
Wala.
Ha?
Oh.
Ay, wala. Parang sumasama na yatang simoy ng hangin, ah.
Ako yata pinaparinggan nito eh.
Bakit? Tinatamaan ka ba?
Tayo na, Dindo.
Sandali lang, konti na lang.
Parang nakakalalaki ka, pare.
Ba, Lilian, sasapain ko yan. Papatulan ko yan.
Wag!
Papatulan ko yan.
Wag! Wag!
Isang buhusan ko yan.
Ha? Sige, subukan mo.
O bakit?
Oh, sandali, sandali lang, Edong.
Alam mo pare, ang hirap sa'yo, kay bago-bago mo rito, ang yabang-yabang mo.
Ah, ganun.
Bakit?
Pwes, wag mo kong duduruin, di mo ako pinapalamon.
Edong!
Ha?
Edong!
Ano?
Ah! Ay, naku! Dindo! Oh, Edong! Naku! Ilag, Edong! Ay! Naku! Ilag, Dindo! Ayan na! Sige! Oh, ayan, ayan, ayan. Ay, naku! Ayan, bilis, bilis! Naku! Naku! Natamaan! Aray! Ay, tayo! Tayo! Ay! Dindo! Dong! Ay, Edong!
Teka.
Oh.
Ba't ako nilapitan mo?
Ito naman nagtatanong pa.
Dindo.
Ibig mo sabihin, hindi mo gusto si Edong?
Hindi, palabas lang yun.
Pare. Sorry ah.
Okay lang yun, pare.
Talaga mahirap intindihin itong mga babae.
Oo nga eh. Magulo. Paiba-iba mga isip.
Ah, ganun, ha? Lilian? Jeline?
Bisado na kayo!
Naalala mo pa yung pinag-usapan natin kanina sa telepono? O ano, totoo ba yun?
Oo, totoo yun.
Ang daddy?
Nasa prayer meeting.
Wow, nasa prayer meeting. Si Maxi?
Naglayas! Bukas babalik nun.
Eh, si Juan, nasaan na kuya mo?
Nasa lanay.
Ha? Sa lanay? Eh, gugulpihin ako nun eh.
Eh, teka, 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 hindi ka naman gugulpin nun, tsaka hindi ka naman papansin nun kasi kausap niya kanina pa, pabulong-bulong yung mga amplifiers tsaka instrumento.
<laughs> Eh, ang ate mo.
Kaliligo-ligo lang, amoy pinipig.
Uy.
Kanina ka pa hinihintay. Nakapost pa.
Talaga? Kanina pa rin ako excited sa kanya eh.
Tama-tama na mo. Oh, teka, teka, teka. Asa na?
Oo, yan. Bye-bye. <clears throat> Evening, Jenny. Hi.
Aris! Hoy! Ano ba? Dito na lang tayo para mas komportable tayong lahat. Ano ba?
Hello.
Uy, red roses. Para kanino?
Alam na namin yan. Luman style na yan eh.
Oo. Ay, hindi. Paano kasi pinabili sa akin ng mami ko para sa Santo Niño namin?
Ah, ano nga palang ginagawa mo dito? Hindi ka ba tinawagan ni baby na hindi tuloy ang rehearsal dahil may exam kami bukas eh?
Ah, tinawagan. Si baby nga pala.
Nandiyan lang, bakit?
Wala, papatayin ko lang sandali.
Ano?
Ah, hindi. May kailangan lang ako sa kanya sandali. So,
Ah, girls, di ko masyadong maintindihan to. Kasi ano, diniscuss to sa atin, medyo hindi ata clear yung umpisa.
Jenny.
Ano ba? Ito, itong page na to, yung 197.
Tuloy na ako. Jenny?